Good morning mga kasari, good afternoon, good evening. Kung ano man kayong oras na lang sa aking video ngayon. For today's video mga kasari, ay ang i-share ko sa inyo ano ang ginawa ko sa aking kita na may stocks pa ako. Ito po, lahat ng aking na-share ay pinagawa ko po ito sa aking um, sari-sari store. Um, disclaimer lang po guys, uh, sa mga matagal na naka um, nagtitinda, yung malaki na ang kanilang mga sari-sari store, alam na po nila itong mga diskarte ko. At sa mga baguhan lang, yung nagpaplano pa na nagtayo ng sari-sari store, ay uh, sana meron po kayong makukuha na mga ideya. Uh, nasa inyo na po yan sa mga nanonood na kung gawin nyo ito ang aking mga tips na ginagawa. Sa hindi ko pa nasimulan, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, Elyn Vlog, and like and share na rin para marami pang makapanood nitong video kong ito. At i-click na rin ang notification bell para ma-notify ko kayo sa mga bagong ina-upload kong mga video. Balik na po tayo mga kasari. Ito po ang ginagawa ko sa aking mga kita kahit na mga stocks ako. Ayan. Kapag nakita ko sa aking mga tinitinda na meron akong mga kita or pera or binta at meron pa akong mga stocks, ay yung mga nailista ko yung naghahanap na kung meron ako niyan, uh, tulad ng uh, powder milk na two hundred fifty grams, wala po ko noon dahil hindi po ako nabibinta ng marami ng ganyan dahil hindi po marami, hindi masyadong parang naghahanap. Uh, mga iisa or tatlo lang ang naghahanap, kaya uh, bumili ako ng ganyan. At bumili ako ng maliit lang. Uh, bumili ako ng tatlong piraso. Yan po. At yung mga iba't ibang mga paninda na wala ako, yun ang ginagamit ko na pera na naitinda ko po sa aking sari-sari store. Ah, nasabi ko na po yung nakaraang kong video na ko. Meron po akong mga uh, paninda na wala ako, inilista ko po siya. At ayun, yung nalista ko na po at nakita ko na po ang mga um, yung mga paninda ko na dapat bibilhin ko. At uh, may naipundo na po ako na um, binta or kita ay ibinili ko kung ano ang mga kulang ko sa aking mga paninda. Yan, yan po ang aking uh, ginagawa sa aking mga kita sa araw-araw na kung meron pa akong mga stocks. Uh, ito po mga kasari, lahat ng wala ako at merong naghanap, ilista ko po siya sa papel. At yung mga tulad ng carnation iba, yung carnation na uh, condense, meron talagang maghahanap niyan pero hindi masyadong marami at hindi po araw-araw sila naghanap. Kaya bumili ako ng mga dalawa o tatlong piraso dahil meron namang maghahanap. At yung uh, white sugar, merong naghahanap pero hindi masyadong maraming naghanap kaya bumili ako ng uh, isang kilo. Bali, ang isang kilo ay uh, inirepack ko po siya ng one fourth dahil wala namang naghanap sa akin na isang kilo. Meron na naghanap na uh, one fourth, ayan. Kung meron maghanap ng isang kilo, yan, inilista ko. At uh, kapag meron na rin kita, uh, bumili na rin ako. Lahat ng mga uh, sa pagsimula ko pa lang kay mga kasari, ay inilista ko po kung ano ang no, kung ano ang wala ako sa aking sari-sari store dahil meron talagang customers na o mabalik na maghahanap sa aking uh, sari-sari store kung meron ba akong yan. Tulad ng yung isang araw, mayroong naghahanap ng dried Mickey. Ayan, hindi po ako nagtitinda dahil simula akong nagtitinda, wala pong naghanap. At uh, kung may naghanap na, hindi masyado, parang sa isang buwan ay merong isa o dalawa. Uh, hindi ko na lang siya in, hindi ko na lang siya nilista. Pero sa ngayong taon ay sunod-sunod na po sila naghahanap. Kaya inilista ko at binili ko. Yung dried Mickey, madalas po itong hinahanap sa mga uh, nagluluto. Madalas sila sa ngayong taon na maghanap ng ganyan. Kaya ako rin ay nag uh, gumagawa ako ng listahan para makabili ako. Yan, yung mga um, mga tablets ko, yung mga paracetamol. Lahat ng paracetamol at yung gamot para sa ubo, sit o uh, yung ubo, yung mga ah, uh, dito, yung mga paracetamol at yung mga um, uh, gamot sa tiyan. Ayan, hindi po ako merong lahat niyan. Kaya kung ano mang mga hinahanap nila, kung ano man ang kanilang mga tinatanong, inilista ko na lang po. Ayan, kung kapag meron akong binta, yan ang binibili ko sa aking mga kita sa araw-araw na meron pa akong stocks. Ayan, pinakamaganda po kung meron po tayong mga stocks or meron po tayo kahit maliit lang ang ating binibili. Kapag may customers tayo na gusto nilang bumili, meron po tayong ibigay. Kaya kahit marami tayong mga uh, kasama na ang uh, sari-sari store or kakompetensya, um, lamang pa rin tayo kung meron tayong mga paninda na gusto nilang uh, bumili or hinahanap nila. Kapag meron silang hinahanap sa ating sari-sari store at naibigay po natin, babalik at babalik pa rin sila sa ating sari-sari store. Ayan po. Yan po ang lahat ng na-share ko dahil yan ang ginagawa ko sa aking sari-sari store. Hindi po kalakihan ang aking sari-sari store. Maliit lang po ang aking puhunan ang ating, at ang aking sari-sari store ay maliit lang. At nagsisimula pa lang ako sa aking uh, kakasimula, hindi ko pa ako nang uh, nagtagal po sa aking pagsari-sari. Yan po mga kasari, balik na po tayo dahil may bumibili. Yan. Ang ginagawa ko sa aking mga uh, sari-sari store na mga paninda ko ay dapat inilista ko at binibili ko kung ano ang mga uh, kinakailangan ng ating mga customers. Kinakailangan po alam natin ang mga uh, kinakailangan nila at yung mga hinahanap nila para hindi na natin makalimutan ay dapat po tayong maglista ng ganitong papel. Uh, kinakailangan na uh, alamin natin kung ano ang na gusto nila o mga kinakailangan po nila. Dahil kung mayroon tayong kompetensya na sari-sari store ay kung wala sila, ang mga customers nila ay papunta sa ating sari-sari store. Kaya yun ang ginagawa ko.
ng mga ah, tips po kung anong ginagawa ko sa aking mga kita kahit meron pa akong mga stocks. Kaya lang kinakailangan po natin ka kahit may stocks pa tayo, huwag natin gamitin na ang mga uh, yung mga pera na uh, yung kita natin sa kay sari-sari store, dapat hindi po natin ibili na kahit ano para hindi sa tindahan. Kinakailangan po na kung ang kita sa ating tindahan ay dapat uh, maibili natin para sa ating sari-sari store para meron po uh, madagdag sa ating sari-sari store. Yan po lang po guys ang aking ma-share sa ngayon. At uh, ulitin ko sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo sa bagong ina-upload ko video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And God bless.